So, eto na. O, dumarami na rin po yung mga paninira kay Mayor Vico Sotto ng Pasig. Okay, so I think it is time. Balik Pasig <laughs> tayo uli. Balik Vico Serye tayo uli. Okay, kasi po, uh, kapag hindi mo matalo yung isang kandidato dahil uh, sikat at uh, kilala sa mga tao at mahusay yung serbisyo, eh dinadaan po sa mga dirty tactics. Okay, yun ang nakakalungkot dyan eh. At uh, sa Pasig, actually, ang dami ko nang naririnig mga huling, uh, pero hindi nila kayang tibagin si Mayor Vico dahil nakuha na niya yung tiwala ng mga Pasig. Dahil alam nila yung sincerity ng isang Mayor Vico. O, pero uh, it is still uh, talagang ano pa rin eh, it's still uh, crazy to watch them try. Okay? Uh, naaaliw pa rin ako uh, panoorin kung paano sila sumusubok manira kay Vico. O, yung ginawa nila kahapon, eh napahiya po sila. Okay? Kahapon, may natanggap ang media na press release. May nag- magrarally daw na mahigit three hundred na Pasigueño sa malawakang kilos protesta bukas ten A M sa harap po ng City Hall, Pasig. O, nakarating ito sa akin, kaya ten A M kanina, pinuntahan ko sila dahil open naman tayo sa mga tanong. Kanina, kanina pala, kanina pala nangyari. So, yung text kahapon lumabas. Kaso lang, pagdating ko sa kanilang rally, kuno, puro naman hakot mula sa Quezon City. Ni hindi alam ng karamihan kung bakit sila dinala sa Pasig. Ano ba yan? Ni hindi naman na-brief ng maayos yung mga hakot. Yan. Okay lang ang katanungan, pero sawa na tayo sa dirty tactics. Okay? Bukas tayo sa mga katanungan at pagsusuri. Handa tayo para rito dahil ang ginagawa natin ay napag-isipan ng maigi, maganda, kailangan para sa kinabukasan ng lungsod at transparent ang proseso. Kaya yung pinapagawa niyang malaking bagong City Hall, napakalaki ng halaga niyan. Kaya open siya sa tanong. Eh, syempre, malaki yung project eh. Kaya transparent. Kasi madali kasi, madaling maging transparent kapag wala kang tinatagong kalokohan. Pansinin niyo yung mga iba, di ba? Masyadong maasikreto doon sa mga proyekto nila kasi nga may tinatago. Ito wala, malinis. Malinis lahat. Um, so lumalabas sa investigasyon na pinahakot sila ng isang political group dito. Lumalabas din na ito ang political group na panay press release para Manila, Manira at bumibili pa ng mga tabloid, Facebook trolls at iba pa. Talagang namimili, ginagastosan. O basta tuloy lang po tayong magtatrabaho, kailangan lang din natin pag-usapan ito paminsan para mabunyag ang mga dirty tactics nila. Kaya ang hirap kalaban si Mayor Vico kasi yung kanyang, <laughs> kumbaga ano eh, yung kanyang Facebook nagagamit niya para ibunyag yung mga kalokohang ginagawa, yung mga dirty tactics na ginagawa laban sa kanya. Kaya hirap na hirap yung mga naninira. At yung mga taga-Pasig, alam kaagad kung ano yung totoo. Diba? Kasi nakita na natin yan eh, yung mga pag, uh, sipa ng fake news. So napakagaling sumagot ni Mayor Vico eh. Kumbaga, uh, pag uh, nakikita niya na kailangan patulan, pinapatulan niya. Kasi hindi mo pwedeng hayaan lang dahil uh, lalaganap at lalaganap ito eh. Kailangan malaman din ng kabila na sige, pwede niyong gawin yan, pero kaya din naming sumipa pabalik, di ba? Kaya din naming uh, <laughs> kaya din naming uh, kumbaga balikan kung ano yung ginagawa nyo. At kailangan, kaya din naming kumbaga makipagsabayan uh, sa inyo. Hindi gagawa ng mga dirty tactics sila Mayor Vico, pero ibubunyag niya yung mga kalokohan na ginagawa ng mga naninira sa kanya. Okay? Ito, nakakatawa to. Ito.
Sinama lang talaga kami.
Sa totoo nga lang, sinama lang talaga kami. Tara, panoorin natin ah.
Wala kaming idea.
Sana na dahil sa masamang politika. Taga saan talaga kayo? Eh, ba't kayo pumunta dito?
Quezon City.
Gusto lang namin makita si Mayor kasi sa totoo lang, sa totoo lang, sinama lang talaga kami.
Sinama lang kami.
Ah, hindi nyo alam ba't kayo nandito?
Hindi namin alam, wala kaming idea, promise.
Wala kaming kaalam-alam.
Basta sinabi, pupunta lang daw kami dito.
O, ka,
Bawa ako, sinama ko sila.
Sinama lang kami ng kapitbahay.
May nagtawag lang din. Kumbaga, ano-ano yun.
Plus, plus lang. Ah, so wala talaga akong idea.
Ano ba naman yan?
Wala, wala talaga.
Eh, ba't kayo lahat nakaputi?
Eh, kasi sabi nila, magputi daw kami.
Sabi, ang alam, ang alam lang namin,
Alam lang namin eh, makikita, magkakasama kami taga Quezon City.
Hmm, di ba? <laughs> Ito yan guys ha.
Alam to lugar na to.
Ganyan ba kahina? Ganyan ba kahina yung pong kabilang side? Na simpleng rally na lang, three hundred, four hundred na tao. Kasi may, may, uh, siguro may abot naman yan eh. Siguro may allowance naman yan. Wala silang makuhang taga-Pasig na aabutan nila ng pera para lang tumayo doon sa City Hall. 'Di ba? Ganon, ganon ba, ganon ba kahina yung kalaban? <laughs> Na, 'di ba? Maghahakot ka na lang, hindi pa sa Pasig. 'Di ba? Eh, sa Pasig aalokin mo lang, pero kasi alam nila yung mga taga-Pasig masaya kay Mayor Vico. 'Di ba? Bakit sila magrarally, bakit sila magrereklamo sa isang bagay na maayos naman, 'di ba? Syempre, meron ding meron ding mga kailangan pang ayusin pa, meron mga kailangang i-improve pa. Pero all in all, kita mo yung sinseridad, yung uh, walang korupsyon at yung uh, kumbaga yung kanyang uh, uh, talagang tapat na pagsisilbi sa mga tao. 'Di ba? At kayang harapin, 'di ba? Kasi ganun nga, pag wala kang tinatago, pwede kang humarap kahit kanino. 'Di ba? Kung, kung taga-Pasig talaga yung mga nagrarally, di alam nila yung sitwasyon. Kilala nila si Mayor Vico, alam nila yung, 'di ba si Mayor Vico hindi naman yan yung tipong ano eh, na tipong pagkaaway ka ng City Hall eh uh, wala kang ayuda, wala kang hindi eh. Nakita nyo naman eh, sa pamaskong handog lahat meron. Kumbaga hindi pinipili yung kakampi lang ni Mayor, di ba? Kaya yung mga tao, malaya din namang magsalita kung ano ang gusto nilang sabihin. Pero wala silang mahakot na taga-Pasig mismo, taga Quezon City pa sila kumukuha. O, di ba? Kung di ba naman ano. So ayan, eh ako, uh, maliit lang naman tong aking boses, pero sasama tayo para po uh, suportahan itong itong uh, pag pag uh, pakikibaka, pakikibaka ni Mayor Vico o kanyang pakikipaglaban sa mga dirty tactics laban sa kanya. Okay, diyan tayo nagsimula, Vicoserye, at naniniwala pa rin ako he's the future of Philippine politics. Five years sa kanyang termino, uh, napatunayan niya yan, and uh, he will finish itong kanyang uh, final term uh, sa twenty twenty-five, twenty twenty-eight, di ba? At makikita na natin yung, yung fruition nun doon sa makabagong City Hall na ginagawa ni Mayor Vico. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next uh, video po natin. Ayun, mga taga-Pasig. Pabalik na ako dyan. Kita-kita tayo sa Pasig, okay? Taga dyan lang din naman ako. Sa likod ko naman, manggahan lang yung likod ng bahay ko. Hindi lang ako masyado nakakaikot dyan. Pero see you guys there. Bye-bye. Umagos ang pag-asa. Yan. Let's go, Mayor Vico.